Sa Cagayan Valley, Agosto kinse, idineklarang holiday sa Tuguegarao. Magbabalita si Rico Calubaquib.
Idineklarang walang pasok sa mga empleyado ng gobyerno, pribado at mga estudyante dito sa lungsod ng Tuguegarao sa Agosto kinse, dos mil katorse, araw ng Biyernes. Ito ay sa pamamagitan ng Presidential Proclamation Number eight four one na inaprubahan o pinagtibay ng Office of the Executive Secretary Paquito Ochoa. Ang kahilingan ay may deklarang walang pasok sa August fifteen na siyang patronal fiesta ng Tuguegarao City. Ayon kay Mayor Jefferson Soriano, ito ay para makiisa sa kapistahan hanggang August sixteen, twenty fourteen kung saan isasagawa ang isang misa sa Saint Jacinto Chapel dito sa lungsod. Inimbitahan ni Mayor Jefferson Soriano ang lahat na dumalo at panoorin ang mga nakalinyang aktibidad kung saan libreng sakay na nag magdadala sa mga mamamayan mula sentro ng Tuguegarao hanggang City Hall sa Carig, Tuguegarao City pabalik at vice versa. Ito, si Rico Calubaquib, R H twenty-two, Tuguegarao City, Cagayan, D Z R H Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita. Good.